Mayong buntag mga kaswertres. Naa na pod ta sa atoang uh, morning edition nga uh, pag-upload sa atong video og ang before, no, sa atoang pagsabwag sa mga numbers, uh, mangayo sa ko sa inyo sa subscribe og uh, follow og uh, like og hit the notification bell og uh, mga mga subscribers nako og mga followers, uh, nagpasalamat ko sa inyong pagtangkilik kanunay sa pag-view uh, sa atong mga uh, uploads uh, video. Og uh, dili ta magdugay karon June fourteen, twenty twenty-four, ang ato ang ato sang hisgutan ang nilabas gabi sa uh, Swertres zero seven one og ang sa kuan, ang sa three D four zero one. Kaning zero seven one giunungan nato ni kuan ba, no? Giunungan nato og maintain, pa-maintain man tara ko na sa inyo. Nya uh, gihunungan nato paglabas sa sa zero seven. So wa nato napadayon. Okay, so gibiyaan nato ba? Na karon nilabas ang straight jud, no? zero seven one, uh, pero ang gihatag nako na sa inyo one zero seven. Okay. Ah, uh, so move on, no? Wala na to na makuha kay gibiyaan man nato. Ang pauna nga mga numero four five nine, four nine zero, six two four. four five nine, four nine zero ug six two four. Tapos mm, mo ni ang ato ang magic guide. Atong magic guide four five one, four five one ug eight two zero.
Natay magic pair nga eight four, one five, eight five og four zero, two four og four five. Again, eight four, one five, eight five, four zero, two four og four five. Okay? Ah, then gikan diha kuha nato ang ato ang mga kumbis o tarbol, no? Ang atong tarbol eight four one, eight four one, four one five, four one five, eight five nine, eight five nine, four nine zero, four nine zero, six two four, six two four, og four five nine, four five nine. Nya, ang atong bantayanan no nga mga numbers four, one og eight, three. four, one, eight, three. Tapos ang four one three nga maintain nato padayon. four one three ang padayon nato. Kaning four two eight, ah, padayon gihapon na ato, ato na siya. Pero pwede nato ning kuan, ang pukusan nato is four one three. Ang mas may pilian nato, kung pilian nato na four one three ang ato ang, ah, pilion karon, karon nga adlaw og, ah, pipila ka adlaw moabot, no? Ah, pwede ninyo idagdag ang four two eight pero pwede sad nga dili sa, no? Okay. So ang priority ana is four one three. Nya ang, ah, inyong kuano na hinumduman, no? four one three padayon na siya. Unya ang katong paunang mga numbers nato, no? Ang paunang mga numbers numduman na siya four five nine, pwede na nato isindikato og four two nine og, ah, four nine zero og six two four. So daghang salamat, mao lang na karon nga buntag ang akong isabwag O nga swerte, no, sa ato ang tanan. Hinaot nga karon uh, mo hit na ta, no? Murag uh, kagahapon wala, no, karon wala. So uh, hinaot nga karon uh, makahit na ta.